And good morning guys, balik tayo dito sa shop. Kasi palit ako ng brake shoe guys, masyadong ano na, masyadong malalim na yung brake shoe ko. Yung park brake ko hindi na gumagana. So tingnan natin kung magagawa nila ngayon. Yan guys, natanggal na yung tambutso natin. Yan, binabaklas na yung swing arm. Yan guys, tanggal na yung brake shoe natin. Ito yung stock na brake shoe natin guys, oh, sa Model T natin. Stock siya, bali thirteen thousand odo na po yung natakbo na ito. Kasi wala na, hindi na kumakapit, mahina na talaga. Bali yan, yan na yung bagong brake shoe natin. Nagkakabit na.